So iwan ko yung susian. Ayaw umandar ang aking motor. Ayan. two, four, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayun. So yung code, code error four eight. So ito yung dahi-, dahilan kaya hindi umandar yung motor ko.
Pag nagawa ka mo yung wire, te, okay nang ina niya.
Yung E C U may putol. Yung brown wire may putol.
Sabi ko, dapat nga, twenty-five.
Ayun. Dito umpisa may putol.
Oh, pabor pa. Hindi maganda dito, te.
Tapos uh,
Kaya ko lang to binitawan kasi wala lang bawal aircon eh. Di ba? Ano sinabi, huwag kayo tumira, te, ang init. Di ba? Di walang upa.
brown wire, pero hindi siya putol.
Hindi naman tayo ganun eh.
Sa pinaka-issue niya yung E C U. Yun o.
Tulong na lang natin yun sa kanya.
So yan yung E C U, may putol siya na wire, orange sa right side. So first time ko lang maka-encounter nito. Kaya pala. So yan yung E C U sa pinaka ano, upuan. Ilalim. Kailangan kong idugtong yan. Baklas to the max. Ay, nakakabwisit. Mga daga na to. Ngayon lang to nangyari. Ngayong malakas ang ulan. Walang E C U. Bali ito, binalot ko na lang electrical tape. Tapos crocodile tape. So lagyan ko pa ito mamaya ng langis siguro para hindi na ngat-ngatin ng daga. Ngayon, tanggalin ko yung E C U. Ito, kailangan mo nang kalasin to para matanggal yun. So, tapos, ito, flat screw para sungkitin siya sa kanyang pagkalak. Yun lang. <clears throat> Angat nyo lang pataas. Ito yung wire ng E C U. Dugutin lang yan. Ayan.
Ay, ito na yung E C U. So, inumpisa na nga itong ngat-ngatin itong buong E C U. Yan, kita niyo naman. So may ngat-ngat na dito yung guma. Saway talaga yung mga daga. Merong putol na wire isa. Sana, paano ko, paano ko madugtong kaya to? Itong isa, balutan ko muna ng electrical tape. So ayun guys, uh, umandar na. So dinugtungan ko lang siya ng wire. So kung gaano kataba yung wire ng parts ng E C U, ganun din ang dinugtong ko. Ayan. So salamat sa Diyos, umandar siya. So gagawin ko ngayon, kailangan ko i-fix talaga yan. So itong wire na to, isunod ko sa ilalim.